Ito ng ating niluto for today na lunch. Yan, pritong talong, sawsaw sa toyo. Assalamualaikum! Um, magluluto tayo ng hotsilog today. Ayan yung hotdog. Um, ano yan? Uh, hindi siya Filipino hotdog, pero masarap siya. So, ipriprito muna natin. Ayan, tapos na. And then, isunod naman natin ang talong. Ayan, may nahulog pa. Sorry naman. Ayan, prito tayo ng talong. Ayan, talsik-talsik dyan. Tapos may kasama pa akong nagluluto. Hayaan mo siyang matalsikan. Ah, ayan. Piprito lang natin yan. Ah, okay lang din naman yung oil na ginamit ko kasi ano siya ka, uh, sunflower oil. So, mas healthy siya kesa yung ibang oil. So, ayan. Tapos na ang ating eggplant. Sarap isawsaw yan sa toyo na may kalamansi. Pero ang gamit ko is lime juice. Ayan, egg naman ang ating lulutuin. Tatlong egg. Isa sa akin, dalawa sa aking asawa. Yun ang request niya. Request. Mahilig din sa egg. Yan, with salt. Konting salt lang para hindi naman maalat-alat. So, ayan na. Binilisan ko ng aking pagluluto dyan. Ng itlog. Ay, sa susunod pa pala. Yan. Ganyan kami magluto. Yung uh, low fire lang and then tatalsi-talsikan lang ng oil. Ganyan. Para isang masunog lang sa ilalim lang. Ayan, binilisan ko na ang pagpapa pagluluto. Fast forward na pala yun para mas mabilis tayo. Yan. Ganun din naman yung process niya sa unang ano. Ala, tsaka alam na natin lahat magluto ng diba? So, ayan, after nyan, um, isunod naman natin ang ating fried rice. Nakita niyo yung garlic ko, yan, ang lalaki ng hiwa, diba? Kasi, ayaw ng aking asawa na makakain ng bawang. Maarte kasi yun. Pati naman din ako. Lagi na lang akong nahahawa sa kanya. Kung ayaw niya yung isang pagkain, mm, parang ayaw na rin ng food. Parang yung pineapple, ganon. Ayan, may ginigisa na natin yung ano, carrots dyan. Huwag na tayong maiba ng usapan. Tapos, maliliit lang yung pagkahiwa and then yung green peas. Maganda sana yung green peas na yung, yung nabibili sa Pinas. Yung green na green pa siya. Yung in can. Hindi ko na kasi maalala kung anong pangalan ng green peas na yun sa in can na yun. Parang yellow green din yung lata niya. Yung can niya. So, yan. Naigisa na natin. Lagay na natin ang ating kanin. Yung kanin pala natin is uh, biryani rice. Masarap siyang i-fried rice. Promise. Yan. Dahil wala akong ano, uh, yung parang mga magic sarap, mga ganun. Ang ginagamit ko kapag nag, uh, Nagpa-fried rice ako ay uh, asin lang, salt, and uh, uh, black pepper. Tapos, uh, naalala ko meron pala akong Knorr seasoning. At ayun ang inilagay ko para mas masarap siya. Tama nga. First time kong maglagay ng ganon. Yung seasoning. Seasoning na yun, yung Knorr seasoning. Sarap pala yun, parang toyo, ganon. Ayun ang inilagay ko. Oh, sarap pala niya, promise. Kaya alam mo, alam nyo, <laughs> yung fried rice namin, kami lang dalawang mag-asawa ang nakaubos. Kaya yun, naglalakihan ng aming tiyan. <laughs> Dahil sa <laughs> katakawan namin ng kanin ng two days. Ayan na. Na lagay ko na yung fried rice pala. O, di ba? Ang ganda ng paglalagay ng fried rice. Tapos, tagti tatlo kami ng hotdog. Ayan, o, di ba? May presentation pa tayo. Ayan, lagay pa yung ano, yung egg sa ibabaw ng fried rice. Hindi ko man lang masyadong naipakita, no, yung ano, yung fried rice. Mm, tapos, uh, meron din naman tayong gulay kahit na hindi masyadong healthy yung mga ating hotdog. Eh, meron tayong cucumber, fresh cucumber, at saka yung carrots na sobra na nilagay ko sa fried rice. So, ayan. Tapos may tomato pa. O, di ba? Bongga. Yan. Ah. At nilagyan ko din ng konting salt pampalasa sa tomato. Yan. Para kahit hindi na isawsaw sa ating toyo, hindi na kailangan, at least may lasa. So, ayan ang ating lunch. O, diba? <laughs> Let's eat, people! O, diba? Ang ganda rin. Okay din naman yung presentation. Makulay ang buhay. O, diba? Khuda Hafiz.